Ano pa po yung ilan sa mga doktrina na lumitaw sa panahon ng Dark Ages, mga kapatid? Ito pong panalangin kay Mary, the Hail Mary Prayer. Ayan, nilagay ko na rin po yung link ng source po natin, na the Hail Mary Prayer came together slowly. It took more than 1,000 years. The earliest version simply added Mary's name to the message delivery by the angel Gabriel to Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. So, hinango daw nila ito doon sa Lucas 1:28, nang itong si Mary ay pinuntahan ng angel. Ano po, kaya nga sabi po nila, unti-unti itong nag-develop, nabuo. Ang kanila pong pinagbabatayan, ayon nga po ng kausapin ni Angel Gabriel si Mary. At ang sabi po na nila, ang ginamit ay, "Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya." Doon nila binidevelop po ito, mga kapatid. So, ano ang ibig sabihin itong panalangin ito? Ito po ang karugtong. Around 1050 AD, o nasa loob pa rin po siya ng Dark Ages, mga kapatid. The words Elizabeth used to greet Mary during the visitation were added. O idinagdag naman yung sinabi ni Elizabeth, pinsan ni Mary, ano? Nang sabi niya, "Blessed art thou among women." Mapalad ka sa babaeng lahat. And blessed is the fruit of thy womb. Mapalad din yung iyong bunga na nasa iyong sinapupunan. At dinugtong na lang po yung Jesus sa Hail Mary ngayon. So, sabi po dyan, in 1261, kalagitnaan, Pope Urban IV added the name of Jesus to the end of Elizabeth's words. So, St. Peter Canisius published the Hail Mary in his 1555 Catechism with almost the entire final petition, Holy Mary. Kaya yung Hail Mary, ang ibig po sa ay Holy Mary, Banal na Maria, Mother of God, pray for us sinners. Ito yung origin. Hindi po talaga siya turo ng Bible, kundi ito po'y mga binanggit lamang na hindi naman sasabihin dapat ay gawin nating doktrina. So doon nila kinuha yan. 11 years later, the Catechism of the Council of Trent Ang sabi dito, a work that Canisius was instrumental in creating included for the first time the entire final petition, concluding with the words, "Now and at the hour of our death. Amen." O yun, doon na nabuo yung Hail Mary. The version of the Hail Mary we pray today was given officially approval in 1568. So yan o ang mga sample, mga kapatid, na mga nabuong doktrina. Alam nyo, ang dami pa po nito. Kumuha lang po ako ng ibang sample.